thousand one hundred subscriber. Yan, Roel of Malalag. Yan, may litson. Litson mga kalingap, mga kaibigan.
Ayan mga kalingap, uh, good morning, good morning po sa inyong lahat. Uh, nais ko lang pong gumawa ng uh, reaction video ano, patungkol po sa three hundred K subscribers ni Bro Roel of Malalag. Ayan, palakpakan po tayo mga kalingap. Ayan, Bro, Bro Roel of Malalag, uh, congratulations po sa inyo. And syempre, uh, kasama niya po si uh, Kaprum D and Kuya Brooks sa pag-celebrate ng uh, kanilang uh, subscribers, three hundred subscribers and one hundred K subscribers. Ayan, congratulations po sa inyong lahat. And uh, sana uh, patuloy lang yung uh, paglingap natin sa ating mga kababayan. And uh, uh, napakaganda ng mensahe po ni Roel of Malalag ano, uh, sa kanyang adikain. Uh, parang nakikita ko na yung yapak ni Kuya Bal. Uh, siya po yung uh, sumusunod ano, na talagang gusto niyang sundan kung ano man yung mga ginawa ni Kuya Bal. Uh, simula sa simula. Kaya talagang nakikita ko na si Roel of Malalag yung talagang uh, gustong-gustong sundan yung kanyang yapak ano. At uh, tara mga kalingap at uh, panoorin po natin yung uh, uh, konting video and mga mensahe po lalo na ni Reychelle and ni Dodong Roel, ayan, at uh, ng iba pa nating mga kasamaan. Ayan, tara mga kalingap, panoorin po natin.
Ano niya, consistent, tsaka ano, ah, marami pa siyang matulungang ibang tao, tsaka pagpatuloy niya lang din yung pagiging humble at kaib- kabaitan niya. At syempre, dito sa Kalingap, pagpatuloy lang din po yung pagiging matulungin po sa iba at sana po marami pa pong matulungan ng Team Kalingap. At sobra din po ako nagpapasalamat sa buong Team Kalingap, lalo na po kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingaprab, at syempre kay Kuya Vincent.
We've come to that moment where our hearts need a conversation. We need to talk about where we go from here. 'Cause I can feel myself, I'm falling. Are you falling with me? And if you are, let me make myself clear.
Stay a while. Stay a while.
Po kay, uh, kay God, no. Siyempre sa kina Kuya Bal at Edna Kalingaprab kasi di ko din po ito ma maaabot kung wala din po yung tulong po nila. And syempre sa ating mga solid po ng mga viewers, no, ng Team Kalingap. Kaya ito po, uh, isang celebration po, sama-sama po ang Team Kalingap para po uh, magpapasalamat po sa lahat-lahat po ng uh, tumulong, no, nag-subscribe at tumangkilik po sa ating munting YouTube channel. Ayan, thank you po kay Kuya. Isahin na lang yung celebration para yun naman yung gusto nila, kung ma-reach nila yung one hundred, magsi-celebrate din sila. So sakto din kasi sa akin po.
We've come to that moment where our hearts need a conversation. We need to talk about where we go from here. 'Cause I can feel myself, I'm falling. Are you falling with me? And if you are, let me make myself clear. Stay a while. Stay a while. You got a spot in my dresser drawer where you keep your makeup. Got a pair of my old sweats.
Charity vlogger.
Uh, sa akin po, no, since nagsimula naman po tayo, normal lang po na magsisimula po tayo sa, sa maliit pa lang, no, small YouTuber kung tawagin natin. Sa akin lang po, no, yung maipapayo ko lang is ano lang, uh, consistent lang, no, sa ginagawa, no. Halimbawa sa pagtulong, stick lang tayo doon, no. And syempre, maging ano po tayo, yung uh, lawakan po natin yung ano natin, hindi lang nakafocus lang sa iisang halimbawa content, diba?
Mm.
Syempre, kung may time sa malalaki, handa naman po akong tumulong, no, kung sino po natin isasama, handa po akong tumulong po diyan.
Mm.
Kasi ngayon po, kung mag ano lang, kung maliit yung channel mo tapos mag-isa ka lang, talagang mahihirapan ka, mahihirapan ka, hindi ka maano, yung may expose sa ibang mga community or ibang mga mga viewers.
Mm, mahirapan, oo.
So hangga't ano po, no, uh, free naman tayo na pwede isama. And syempre, ano lang, uh, palagi lang Doon nakafocus yung ano natin, yung goal natin sa pagtulong lang. Wala nang, wag nang haluan ng mga sa, yung Oo, syempre unahin po natin yan na ano, no, yung normal lang yan, normal lang po.
Huwag sumuko kung may mga problema. Oo. Kung may mga bashers, tuloy lang yun, no?
Normal lang po yan na oo, magkaroon ng mga bashers.
Normal lang na magkaroon ng mga gayan. Mm.
Ang sa akin lang, wag niyo pong entertainin, no? Part yan ng ating uh, career dito sa pagbablog kasi nga social media. Uh, normal po na may mga basher or mga bash tayo na matatanggap sa kanila kasi nga sa kanila, based lang po sa kanilang nakikita, no?
Mm.
Based lang sa kanilang observation. So, i-apply natin as a constructive criticism po yung mga sinasabi po nila. Kung hindi man po mga below the belt na mga comments, talagang pasalamatan din natin sila, no? Kasi nag-i-improve din sila sa ating mga channel. So, yun lang po ang mga ipapayo ko. And syempre, no, uh, wag po kayong mahiya po, no, na yan, sumama or magpa-promote, no? Kung meron po kayo ding i-recommend kina Kuya Bal, kina Kalingaprab, pwede, pwede po yan, no? Kasi mas maganda po, mas lumalaki po yung channel nyo pag uh, natutulungan kayo ng medyo angat-angat na po, no?
Mm.
Kaya ito, kaya wala po akong pagdadalawang isip na tulungan po sila Kuya Kaprondi tsaka si Kuya Brooks para din po na mas makilala.
At saka si John Rivera.
Ay opo, si Kuya Jan, no?
Mm. Na mga gustong, gustong uh, umangat ang channel.
Mga sinasama. Mm, kasi yan naman po yung goal natin dito, magtutulungan po tayo, hindi lang po nakapokus po sa atin.
Uh,
Sa gusto ko din po ma-share po sa lahat po ng mga kasamahan po natin yung na natatanggap ko po ng mga blessings, no, kasi nga sobra-sobra na po sa akin.
mm.
Kaya uh, sa mga willing po, no, kaya, kagaya po nila Kuya John Rivera, sila Kalingap Victor, na free na free po kung may mga time po kayo.
Wag, wag na lang i-bash yung nagpa-promote.
Opo, oo.
<laughs>
Ay, kaya nga po, yun po ang ating uh, unahing isipin po natin, no, kasi nga uh, doon din tayo kumukuha, no.
Oo.
Mahirap po kung wala pong mga tumutulong po, no, nag, uh, nagsusupport sa inyong pang-charity. Kung doon po kayo umaasa sa inyong revenue, so wag, oh, kukulangin talaga.
Kukulangin. Mm.
Kaya wag niyo pong i-bash, no, kung ganito man sumasama man po sa akin o kaya kina Kuya Bal, kasi para din po yan sa pangtulong po nila, no?
Mm.
Kasi mahirap nun po kung umaasa pa rin po sa bigay ng mga sponsor, no? Mas maganda po kung lumalaki yung channel nila, at the same time mas marami yung matutulungan po.
Baka si baka yung nasa Malalag nanonood sa atin ngayon sa ating live premiere, ano masabi mo sa kanila?
Uh, sa lahat po ng mga kasamahan po doon, no, samahan ko po sina Mick Agnes, mga maliliit pa.
Yung, yung papa mo, si Kalinga Pawi.
Oh, si Kalingap Awi, si Kalingap Angeli. Patuloy lang, patuloy lang sa pag ano, uh, pagcha-charity, no.
Mm.
At uh, darating din yung time na tataas din, no, makikilala din yung lugar natin. And syempre, palagi ko nang pinopromote dito. Uh, andito naman tayo para mag-support din doon sa mga charity nila. Halimbawa may ma-scout sila, anda naman tayo magpaabot din ng tulong, no. So bali, ako nga din mismo yung makabigay ng tulong sa kanilang na-charity doon or na-i-scout.
Mm.
Kaya ano lang, patuloy lang.
So, congrats kay Roel of Malalag, no?
Salamat po, salamat po kay Kuya Bal, no. Uh, syempre di ko din po Maabot ito.
Sana Hopefully, mga ilang buwan, mag five hundred thousand ka na.
Ay, salamat po, no? Sa akin naman po.
Tapos mag one million, two million, three million, hanggang sa tumaas na pataas.
<laughs> Opo, basta po sa akin, hindi naman po siya nagmamatter po, no, kung gaano kataas yung subscribers natin.
Mm.
Mas maganda po, no, kung makikita natin na mas marami tayong mga achievements dito sa pagtulong, no.
Yan, oo.
Hindi po natin isipin yung no- numero po mga kalingap kasi numero lang naman po yan. Ang mas maganda po kung maraming matutulungan, no, sakto yung views, no, kasi ano din yan, uh, magkakaroon din yan ng revenue na ipampatulong din natin sa iba, no.
Mm. Ilan ang bahay, ang bahay ni Roel sa Malalag noon nung ikaw ay nandoon?
Uh, sa Malalag po, nakasyam na pabahay po ako.
Nakasiyam ano?
Opo, bago po ako pumunta dito.
Oo. Mm, marami-rami na rin po.
Uh, so ngayon po, ang una ko talagang project talaga, yung sa Pilar.
Mm.
Kaya ini ano ko, ina-update ko yung pabahay mo Kuya Bal, no, para yung karpentero doon nagagawa.
Oo.
Sa akin naman po, no, after nun, oh, sa akin po kasi naka, naka ano naman po yung budget natin, no.
So after noon, yun ang sa iyo susunod. Oo. Sa Pilar Sorsogon, okay.
Opo. Kung meron po tayong mga ano dito, mga ibang mga halimbawa, nire-repair lang, no.
Mm.
Hindi naman siya pasok sa ating pabahay, no. Bali ano lang, mukhang renovation lang, no.
Oo.
Kasi may mga iba namang nagbabash daw na ganito daw yung mga pinapagawang bahay ko dito. Sa akin po, no, dinidepende din natin yan kung anong lokasyon nila.
Mm.
Halimbawa, nasa talagang lugar na hindi sa kanila, nakatirik lang, walang alam yung may-ari.
Mm, tama, oo.
So, kailangan, ano lang, oo, repair lang, light materials lang, opo.
Oo. Pag repair-repair lang, ano lang yan, plywood na kaya hardwood o light materials lang. Kasi pag ano, sayang yung, sayang yung bahay.
So, ayun. Oo nga, kagaya doon sa Pilar, no, kaya, uh, sariling lote naman nila kasi binili din natin yung lote.
Oo.
So, sumentado din doon, no? Or ibabagay din natin kung ano mga simula ng mga pabahay doon.
Okay, salamat.
Kaya, oh, abang-abang na lang po mga kalingap na sa ating mga project po dito.
Oo. Yan, so, mga
Salamat po sa mga support po ninyo.
A few moments later.
subscriber ni Roel of Malalag. Yan na sila mga kalingap. Mga sakalam.
We've come to that moment where our hearts need a conversation. We need to talk about where we go from here. 'Cause I can feel myself, I'm falling. Are you falling with me? And if you are, let me make myself clear. Stay a while, stay a while. You got a spot in my dresser drawer where you keep your makeup.
Got a pair of my old sweats you stole. What if I cleared some things out? You could have some more room.
one hundred thousand subscriber?
Ah, yes po, kuya. Napaka, sobrang ano, ganito pala ang feeling, one hundred thousand, ano kuya?
Mm.
Uh, thank you, thank you po talaga sa Team Kalingap, siyempre lalo na kay Kuya Bal, Ate Edna, kay Kalingaprab. Ah, kwento ko lang kuya yung konting ano, ano. Simula nung pumunta ako dito kuya, one nine lang ako noon ay.
one hundred nine?
one thousand nine hundred subscriber.
one thousand nine hundred subscriber.
Pero napakabilis, napakabilis talaga. Pag nandito ka sa Kalingap talaga, grabe. Iba yung community. Kumbaga, pag lalo na pag lagi kang kasama ni Kuya, ang bilis. Kaya sobrang thank you Kuya sa ano, sa tulong mo sa aming mga small YouTuber. Dahil sa iyo ay nagkakaroon ng panibagong buhay baga yung aming mga pamilya nakakatulong. Siyempre nagpapasalamat din tayo kay Dodong Roel.
Mm.
Yan, napakagaling.
Sa lahat ng tumulong.
Yes po sa lahat ng tumulong at yung mga subscriber, mga mga viewers, mga sponsor, mga silent viewers. Thank you, thank you so much po talaga sa iyo. Siyempre unang pasasalamat sa Panginoon.
Aha. So, ano masabi mo sa mga ibang Kalinga partners na wala pang one hundred thousand?
Ayun, uh, tiyaga lang mga ano, mga tol. Kumbaga, katulad nung ginawa namin na pagtsatsaga, samahan din ng dasal. At uh, para saan ba't maabot niyo yan, huwag kayong mawala ng pag-asa, lalo na dito tayo sa Kalingap.
Okay, congrats, Kapromdi.
Thank you so much Kuya Bal talaga. Sobrang thank you.
Ang ano mo, pwede mong maipayo, masabi sa mga vlogger na wala pang one hundred thousand, ang, ang, ang kuna at ang bagal na uh, mag-improve, lumaki ang channel.
Ayun, uh, unang-una Kuya Bal, ano, siyempre dumaan tayo sa hindi nung hindi pa natin naaabot yung one hundred K subscriber. Kaya samahan lang nila ng ano, samahan lang nila ng sipag, tiyaga, at siyempre yung taos-pusong pagtulong sa mga kapwa natin na mga uh, nasa laylay, yung mga mahihirap na tao. Kumbaga, tiyaga lang po at huwag niyong kalimutan ng Panginoon. Yan, kaya kahit nandito po tayo sa Kalingap, siyempre, one hundred percent points na po yun, pero kailangan din po natin sabayan ng sipag. Kumbaga, hindi tayo dapat mag, uh, sabihin na natin patamad-tamad, ano kaya, sipag at tiyaga lang, maaabot nyo rin ito.
Mm. Saka ano, mahalaga yung nagpapatuloy kahit may mga balakid, hadlang, kahirapan, tuloy lang talaga tayo.
Tuloy lang talaga sa ano, tuloy lang yung ano, kumbaga ito na yung uh, pinasok natin, seryosohin na natin. Uh, kumbaga, yung mga dumadaan sa atin ng mga trials, uh, isipin lang natin na pagsubok lang yan. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating goal.
Ayan. Mm. Congrats, Kapromdi, sa one hundred thousand subscriber.
Ay, salamat kuya talaga. Thank you so much. Ay, grabe. Sarap sa pakiramdam.
<laughs> Wala pa yung silver play button mo.
<laughs> Ibang iba talaga kuya. Ay, ay, di ko alam kung darating ba ko sa iyo no i-request pa.
Ni-request yun.
Ay, i-request. Di ko pa alam kung paano dumating yan ay.
Ingatan mo ha.
Na huwag mabasag.
<laughs> Alam mo yung nangyari kay ano noon?
<laughs>
Kay uh, Bobby T V one four three?
Na.
Na yung parang nahack yung channel niya.
Ay, oo, na nabaltaan ko po yun.
Tapos ang ginawa ni Bobby T V, pinakita yung ano niya, silver play button niya.
Oh, si pinakita niya.
Na, na-recover niya yung kanyang channel.
Galing, galing ni Kuya Bobby ano, nung time na yun.
Mm.
Nung
So mahalaga pala ang silver play button.
napakahalaga po, lalo na yung napakahirap kunin niyan, kuya. Yung silver play button.
Mm, siyempre, oh.
Oo. Tapos basta ingatan natin yan, oh. Napaka ano, napaka hirap kunin ng silver play button. So dahil kay Kuya, <laughs> ay grabe. Salamat kuya, sana.
So congrats ha sa lahat ng mga uh, pinasok ang uh, charity vlogs para makatulong sa ating kababayan.
Oh. Yes, kuya.
Ayan. Thank you so much.
Thank you kuya, thank you talaga.
Kapromdi. one hundred thousand subscriber.
Opo. Ah, unang-una po, pasalamat tayo sa Panginoon at pangalawa po kay ah, Kuya Val bilang ah, founder po ng ah, Kalingap. So, saka sa mga viewers po natin, saka silent viewers po, salamat po. Ah, kami po ay ah, nakarating dito sa ganitong ah, ah, yugto ng aming trabaho at sa aming buhay po na aming pong binuhos para po sa ating mga kababayan na makakatulong po tayo. At isa na po kayo dyan na nakakatulong sa amin. Ah, walang iba kundi mga sponsor at sa mga ah, viewers po. Yan, salamat po sa inyo. At sa Kuya Val, salamat na yung kanyang suporta po sa akin. Hindi po niya ako pinabayaan. Hanggang ngayon po, nandun po rin suporta. Salamat uh, Kuya Val sa inyong ah, pagtitiwala sa akin na kahit ano man mangyari, hindi po tayo magbabago. At wala pong ibang ah, layunin si Kuya Bros, kundi tumulong sa iyong layunin si Hatikain. Kung ano man po ang iyong plano sa ating mga kababayan po, ating pong ah, tuloy-tuloy yan sa pagtulong natin kasama natin mga anak at mga pamangkin natin. Ayan.
Kaya congrats kay Kuya Brooks. Uh, one hundred thousand subscriber. Kuya Brooks, ano masabi mo dun sa mga ano pa lang, nag-start pa lang sa YouTube, ano pa lang sila, konti pa lang yung subscriber, ano masabi mo sa kanila? Anong payo, ano pwede mo sabihin sa kanila?
Okay, ang masasabi ko at mapapayo ko sa kanila, tiyaga at uh, diskarte na kailangan maganda ang inyong ah, pag-deliver sa bilang ah, vlogger kasi po hindi pare-pareho ang ah, manonood. Minsan may mga nabuboring sila, so kailangan nilang ah, baguhin nila ang style nila para sila ay ah, ah, para sila ay ah, pagkatuwaan o meron silang ginagawang ah, pag good vibes bukod sa pagtulong. Yung pagtulong niya, nandyan na po yon. Pero kailangan nilang gumawa ng style na uh, hindi sila boring panoorin. Pangalawa, ah, ah, ipag-pray na. Ipag-pray natin na magkaroon tayo ng ah, sponsor na makatulong. Kasi po malaki po ang, na, ang tulong sa sponsor dahil po kung wala pong sponsor, wala po tayong pera, hindi po tayo makakapag-ayuda. Ah, kung malakas naman po ang viewers, ah, maganda naman po pagdating sa sahuran, pero po tayong ah, pang-ayuda. So, yun po ang ah, maganda ron. Tiyaga lang at wala pong ah, Uh, walang atrasan kung yun talaga ang inyong sa puso na makatulong sa kapwa at sa pamilya mo. Siyempre po, uh, walang atrasan, tuloy-tuloy po mga kasama ko na mga vlogger na nakasama ni uh, Kuya Val na tinutulungan ni Kuya Val hanggang ngayon nandyan pa rin ang tulong ninyo, uh, Kuya Val.
Okay, salamat po kay Kuya Brooks. Siya po yung nakaabot po ng one hundred thousand subscriber.
Opo.
Congrats Kuya Do, kay Kuya Brooks.
Thank you po. And then, at salamat din ako sa inyong uh, may bahay, si Ate Edna.
Thank you so much. Ayan.
So, kung ano man po ang mga nakaraan, wala na po yun, tapos na po yun. At salamat din kay uh, Kalingaprab dahil, opo, uh, Kalingap uh, Rab, dahil po, kung di po dahil sa kanya, hindi, di po makarating si Kalingap Dan.
Kay Papa Dan, sa anak mo. Kuya Brooks, tanong ko lang sa iyo. Ah, uh, mayroon naman kasi Papa Dan na girlfriend. Ano?
Ang kulang, ay oo, okay lang.
Okay lang, okay lang sa iyo na mag-asawa si Papa Dan.
Okay lang. Mas gusto ko pa mag-anak na siya. <laughs> Kasi nga, totoo na apo mo, may apo ka na.
<laughs> Wala ba siyang ano doon, girlfriend sa Manila?
<laughs>
Wala man.
Oh, wala na. Kasi oh, wala, uh, ano naman siya, honest naman siya.
Ah, wala. Okay. Mm.
So wala na, wala na siyang uh, iniwan doon para lang pagdating dito. At ito nga, nakilala niya si uh, si Mel, na kapatid ni uh, ni uh, Jackie. So hindi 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 iba.
Mm.
So ano, bihira ito mangyayari sa isang pamilya.
Bibihira ano?
Bihira.
Oo, at uh, si ano si Mel ay kapatid ni Jackie.
Bihira. So yeah, proud tayo. Oo. Opo, oo. Tapos pareho din mababait, pati magulang nila mababait.
Ayun. Mabait din.
Oo, kaya talagang ang ang Diyos talaga magaling, oh, magaling, magaling sa kung saan tayo pwedeng uh, itapat o sa mabait din. Kaya salamat, salamat at uh, pinagpapala tayo.
Ayan.
At siyempre, yun namang tumutulong sa atin, mga sponsor, pinagpapala din naman yan. At saka yung mga viewers ng Kalingap at mga viewers at mga silent viewers po, pinagpapala din po ng Lord yan.
Ayun. Salamat Kuya Brooks sa mensahe po.
Thank you po, Kuya Val. Salamat. At salamat din sa wala sa ano, sa yung sinabi nung nakarang live mo na ako ay uh, hindi dapat independent, kundi uh, freelancer.
Ayan. Oh, freelancer. Yan.
Oh, napa, na, oh, napaliwanagan mo.
Parehas tayo, freelancer.
Salamat, maganda, maganda.
Ayan, okay.
We've come to that moment where our hearts need a conversation. We need to talk about where we go from here. 'Cause I can feel myself, I'm falling. Are you falling with me? And if you are, let me make myself clear. Stay a while, stay a You got a spot in my dresser drawer where you keep your makeup. Got a pair of my old sweats you stole. What if I cleared some things out? You could have some more room to make this place feel more like home. Stay a while, stay a while, stay a while, stay a while. I miss you when you leave, so don't leave. I wanna spend every moment with you next to me, 'cause I can't imagine living my life without you here. So don't go, don't go, baby, don't go, don't go, baby, don't go, don't go, baby, don't go. And stay a while.
Stay a while.
Stay a while.
Stay a while.
Oh, stay a while. Stay a while. Stay a while. Stay a while. So don't go, don't go, baby,
Don't go, don't go, don't go, don't go, baby, don't go.
baby, Stay a while. Stay a while.